Naniniwala kayo sa sinungaling na to? Ang dami nang binitawan nitong palpak. Sabit. Gusto nyo isa-isahin ko? Hindi matatapos tong vlog ko. Ang dami nitong kasi nandoon daw siya habang nagkakagulo.
Administrasyon na peaceful ang kilos protesta kahapon. Pero ang Malacanang on red alert pa rin hanggang ngayon. Pagpasok sa Nagtahan Gate, ang tanging entrance na bukas ngayong araw pagpasok ng palasyo, makikitang may barikada sa harap. Hindi raw umalis ng Malacanang compound si President Bongbong Marcos nitong September twenty-one at nanatili sa isang secured location. Ayon naman kay D
Naniniwala kayo doon? Ha? Na, na nandun daw ang Pangulo? Doon sa Malacanang? After all the gulo? <laughs> Maniwa-, maniwala ako. Ito.
location. Ayon naman kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, nakatutok ang Pangulo sa mga kilos protesta kahapon at nakikipag-coordinate sa kanya every twenty minutes. May depensa ang
Ito. Nakatutok daw ang Pangulo sa nangyayari at naka, nakikicommunicate sa kanya every twenty minutes. Kaya maraming nasaktan. Hindi ko na ipi-play dito kasi uh, uh, ayaw ni YouTube yun eh. Nagkakaroon ng uh, pina-flag down niya. So, ang daming nasaktan. Puntahan nyo lang ang Facebook, ang dami. Sabi mo, nakamonitor si Bongbong? So, inutos niya yung pananakit dito? May tanong ko sa'yo, John Vic. Sino nag-utos na masaktan itong mga to? Si Bongbong?
Malacanang kung bakit naka-red alert pa rin ito hanggang ngayon.
Malacanang always maintains one threat level. It is never downgraded. As long as the president, uh, uh, being the seat of power of the country, the threat level is just one. It is always high.
So, andun daw yung ano, naka-red alert. So, lagi daw silang naka-red alert. Another excuse. Pero alam nila eh. Alam nila mahina sila. Alam nila na delikado. Pero, tanim po yan. Mamaya, papakita natin.
Sinigundahan din ito ni P N P Chief Melencio Nartatez Junior
Here in Malacanang area specifically, sagutin ko uli kanina, um, this is the seat of power, uh, whether there is no threat or uh, there is threat, uh, these premises, this uh, vital installation uh, is given the highest security.
Babala ng Malacanang, mananagot sa batas ang lahat ng sangkot sa riot sa Maynila. Pinabulaanan din ni Undersecretary Claire Castro ang paratang ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson na si First Lady Liza
Nako! Ayan, tanim. Tanong ko sa inyo, sino ang mahilig magtanim witness? Anong kulay?
Kaya sagot nyo. Kasi may connection lahat yan. Sino ang mahilig magtanim ebidensya? Anong kulay? Kasi sinasabi ni Chavit, yung gulo daw, finance ni Liza. Di umano.
Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod ng anyay mga tulisan na nagtangkang lusubin ang palasyo. Sa isang mensahe sa mga reporter, sinabi ni Castro na tila nakakalimot ang dating Marcos ally na ngayon Duterte supporter na si Singson sa kung sino ang may reputasyon ng karahasan sa pagitan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at P B B M.
Eh, ito yan, ito yan. Okay, ang punto ni Chavit, yung karahasan daw ay finance ni Tambi at ni Liza. Okay? Pag nagka-martial, pag nagka-martial law, sigurado na po yan. In my opinion, sigurado. Ang nag-finance sa mga gulo, either Liza or Tambi. Bakit? Tingnan nyo na lang, sino ang makikinabang sa martial law? Mga Duterte? Hindi! Kami ang talo sa martial law. Kasi dadamputin lang kami ng dadamputin, hindi mo na kailangan ng search warrant, warrant of arrest. Naintindihan? Lagay nyo sa comment section, sino ang makikinabang sa martial law? Si Liza, si Tambi, si Bongbong at Dilaw. Kaya tigil-tigilan nyo kami sa kakaarte nyo ng gulo. Una, walang capacity manggulo ang D D S ng ganon. Bakit? Kailangan ng pera yan. Pinans, pini, pininance yan. Wala pong pera D D S. Nakanino pera? Na kay Tambi, na kay Liza, na kay Bongbong. Sila nakaposisyon eh. At higit sa lahat, huwag tayong maglokohan. Kayong makikinabang sa gulo. Ba't nyo ibibintang sa D D S? Kaya nga itong News five nabintang ang fake news eh. Pinost ko sa Facebook, sundan ninyo. Kayo makikinabang dyan. Tigil-tigilan. Kita mo nang gugulo, puro bata. Do you think we are that stupid? Babayaran d-, ng mga D D S yung mga nanggugulo? Kabataan? Alam namin, for your information, alam namin, kaming D D S, madami kami. Majority kami. Hindi namin kailangan daanin sa dahas. Because at the end of the day, we hope sooner. But at the end of the day, we know two thousand twenty-eight kami nakaupo. Si V P Sara.
Nagigets nyo? So hindi namin kailangan ng dahas, hindi namin kailangan pilitin. Kayo lang naman ang ayaw labanan ng patas si V P Sara sa eleksyon. Kaya nga ginagawa nyo ng paraan si Tambi. Si Tambi, kaya lahat gusto ma-impeach si, si Sara. Si Marcos gusto pang gawing ombudsman si Boying. Ang dilaw, ang usapan baha. Ang bukang bibig nila, confidential funds. Higit sa lahat, komunista, N P A, sinong makikinabang? Sila. Dahil para sa kanila, kahit sinong umupo, wag lang si Sara o Duterte. Kasi alam, identified nila sino yung hindi nila kaya hawakan sa lieg, hindi nila kayang bayaran. Kaya nga ginipit si P- Pastor Quiboloy, alam nyo yan. Dahil yung channel niyang S M N ay galit sa mga komunista at N P A. Lalo si V P Sara. Itong laban na to is laban ng komunista, may nagpapagamit at nanggagamit. Gising po mga Pilipino. Wag, wag niyong bibili na ng gulo, ng gulo. Hello. Sila ang desperado. Sino ba ang kumaka? Sino kumakain ng tae ngayon? Di ba dilaw? Sino ba ang nagko-compromise ngayon? Hindi ba si Bongbong? Yung nagpasipa sa tatay niya. Nilipad sila nineteen eighty-six sa Hawaii. Di ba dilaw? Nakikicompromise. Dilaw, di ba sinusuka nila, diktador to? Ngayon, hindi nila mabanggit Bongbong resign. Sino kumakain ng tae? D D S ba o dilaw? Eh, seryoso lang, pakisagot. Diretso na po tayo magsalita ngayon. Di ba? Hindi kami desperado. Hindi kay namin kailangan manggulo yung mga kabataan na yun. Kaya yung sinasabi ni Chavit na ang nagpinance niyan, si Lisa at si Tambi, that is very, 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 very possible. Kaya pagka nagka, sabi ko sa inyo, sure na yan pagka nagka-martial law. Yan ang gusto nila eh. Kaya nga doon nagtataas ako Marcos resign, pero sinasabi ko walang manggugulo. Huwag kayong manggugulo. Sigawan ko kayo. Kasi pag nanggulo ka, Panalo sila. Hmm.
Dagdag ni Castro, nagsama-sama na raw sa Duterte camp ang mga mahilig magpatawa kahit hindi komedyante. Para sa agenda
Lakas ng loob nito si Claire magsabi ng patawa, no? Eh, ikaw nga dyan, ang corny-corny mo <laughs> sa totoo lang. Di ba? Yung pagsasalita mo parang si Dolphy doon sa Banayad Whiskey. Napanood nyo na ba yung Banayad Whiskey? Panoorin nyo yun. Ganyan magsalita to si Claire. Sinong corny? Ikaw nga. Tingnan mo naman yung itsura. Hmm.